Ayan guys, naglaba tayo. Ang bihira. <laughs> Hindi pala natin nalagyan ng Downy. Yan, tapos na sana kaso hindi pala nalalagyan ng Downy. Mas maganda lagyan natin ng Downy guys para mabango. Yan, yung ating ilalagay na Downy. Yung ano ba, hindi siya Downy mga kabumbero, kundi yan, Pearl. Yan, fabric softener. Ito yung sa aking kasama. Yung Downy talaga. Ito ano lang, mas mabango siya. Buksan natin guys. Pero may ano na siya, may Downy. Dadagdagan natin. Wala nang sukat-sukat. Lagyan na natin lahat yan. Bahala na siya. Ang mahalaga, mabango. Mura lang naman yan dito guys. Yan, balik ulit natin. Lagyan natin sa 15 minutes lang. Tapos yun. Kumikindat-kindat na siya. Kailangan natin i-press dito. Yan. Yan, ito lang yung ating aming munting kusina. Mga kabumbero, malinis naman siya, no? Bagong linis yan. Yan. Minsan nagluluto kami. Kaya maraming kaldero. Ito ang aming kalan. Oops. Nagluto yung kasama ko. Mga kabumbero, yan. Hindi ko alam, kaldereta yata yan. Alam, sarap yan. Tapos yun, meron kaming munting halaman dito sa loob ng aming kusina. Yan. Para pag bumili ka na, hindi ka na kailangan bumili ng ano, dahon sibuyas, meron na. Guys, ayan, may itlog pa oh. Meron pa dito. Uy, sus, sarap. Yan, guys, mga kabumbero, magandang umaga at God bless sa ating lahat.